What's up guys, K B Keeper is here. Yan no, update pala sa ating mga may sakit na P K B M, yung ating breeder, yan no. Yung isa natin to, yan no, nag-ayos na siya, nawala na, bumalik na yung kanyang puwet, yun no, wala na, konti na lang yung uod sa puwet niya. Dati kasi labas na yung uod dyan, yung camallanus worm, wala na. Yan o, konti na lang, konti na lang oh. Yan o, bumalik na sa dati yung puwet niya. Sana magpatuloy itong gumaling na mga breeder natin. Yan o. Dito sa mga juve, yan, medyo hindi pa sila gumagaling. Sana magamot natin itong lahat. Sayang naman yan eh, kasi sobrang rami yan. Nasa fifteen pieces ata yan. And then dito, may isa tayo ditong separate na. Medyo pa wala na siya. Sa mabuki, yan o. Mga nasa eight pieces pa yan. Sayang naman yan kung mamamatay. Kaya sana magamot natin yan. Dito, may nakuha tayong gagawin na breeder na male, yan o. Sobrang puti. Yan o. Ribbon pa ba yan or cotton na? Comment man naman kayo kung ribbon ba yan. Puting-puti. Parang kinukuha na ng langit sa sobrang puti. Yan naman yung ating mga jubi. Magkakaling pa tayo dyan. Ano. Dito wala pa tong laman. Dyan may isa tayo dito na-select na, yun o. May na-select na tayo isang jubi na short body. Yun o. Isa pa na select natin second batch. Isang female pa lang short body. Lalagay natin yan sa mga breeder. Yan, dito naman yung ating golden blue tail. Medyo malalaki na sila. Ito yung Oscar natin. Sana mapalaki natin tong dalawang Oscar. Yung koridora natin. Wala pa tayong malalagyan ng koridora. Dito available. Yung mga fry pala dito, linagay ko na dun sa likod, mamaya ipapakita ko sa inyo. Dito naman yung ating mga for sale, you know. Baka need nyo ng mga wholesale. Bigay na natin ng tag fifty basta minimum of thirty pieces, you know. Lahat yung glitter eye.
Dito wala pang laman. Dito meron tayo dito nakalagay, yan oh. Mga nasa seven pieces ata to o eight pieces. Yan oh. Marami tayo ngayong balloon mollies. Dito naman tayo tungo sa ating mga breeder. May siniperate tayo na A B M. Yan oh. Buntis na ata yan. Kaya siniperate na natin. Sana mga anak nito. Kasi makaparami naman tayo. Wala pa kasi tayong fry ng A B M eh. Isa pa lang. Yan, dito naman yung ating Yamabuki. Ano, spirulina muna sila. Ayaw kasi nila kumain ng Tubifex. Kaya si spirulina muna sila. Yan sa kabila, P K B M. Yan o. Sobrang tatakaw niyan sa Tubifex. Bukas guys, update tayo. And then, pakita natin kung paano tayo magpakain ng Tubifex. Yan o. Mga P K B M natin. Gagawin natin breeder yan o. Pinakasolid dyan. Yan o. Round tail. Ito naman yung mga fry ng Yamabuki. Yan o. Sana mapalaki natin to. Pwede na ba ito ba Tubifex? Parang hindi pa. Maliit pa kasi. Parang takot pa. Ito. Pabalo natin. Mga crossbreed na yan. Sobrang rami ng crossbreed natin. Ito yung A B M natin. Isa ditong fame and tatlong male. May isa pa tayo doon na fry. Ano. Ito naman yung crossbreed natin. Ano kayang strain to? Ayan o. Medyo orange siya na may white. Parang gata siya. Ang kulay niya. Ayan o. Sobrang ganda. Hintayin pa natin yan magbalon and then magsiselect tayo dyan. Doon, may gold dust tayo doon. Ayan o. Gold dust. May P K B M. Yan yung ating setup ngayon. Wala pang laman niya na dalawa dyan. Available pa. Ano. Pagkamatipuan nyo tong Yamabuki natin. Ready for out na yan. Mga Yamabuki natin. Kasi may second batch pa naman doon. Doon na lang tayo ata pipili ng mga breeder. Sana gumaling tong may mga camallanus worm natin. Nadali kasi to nung umuulan and then biglang uminit. Yan o. Sana gumaling na to breeder natin para ilagay na natin to sa ating mga gagawing breeder. Isama na natin. Ito parang wala naman tong sakit eh. Pero dyan muna natin siya para gumaling ng maayos. Ano. Ito yung anak niya. Yan o. Parang koto na. Hindi na ribbon. Yan o. Sana gumaling na to. Sobrang solid pa naman yan.
Ano, A B M. Mag-water change tayo bukas kasi three days na. Para tayo one hundred percent tayo mag-water change dyan. And then dito. Then dun. Ano. Hanggang dito na lang ating vlog guys. Baka naman, follow naman sa ating page din, pa-share naman ng video na to. Thank you guys.